Hi guys, so punta tayo ng Lulu. Bagong bukas na Lulu dito sa may Bhagdadiyah, Jeddah. So baka madaming promo. So let's see. So yun guys. Ayun guys, let's go at sana madaming naka-sales or promo para at least mapuno na naman yung box, makadagdag sa pambagahe. So ayun guys, see you po. So ayun guys, dito na tayo sa may Lulu. So let's see, sana may mga sales talaga siya. So ang daming nakapark, siguro ang daming namimili. So ayun guys, siguro super dami ng tao rito.
Hi guys, welcome nga pala sa tindahan ng aking lolo. Charot lang guys. Ito nga pala yung bagong bukas na Lulu Hypermarket dito sa may Bhagdadiyah, Jeddah. Actually, it was open last July 9. Tara, pasukin natin at tignan natin kung may mga naka-sales ba rito. Pagpasok pa lamang ay bubungad na ang madaming tao. At dito makikita mo agad yung Apple MacBook Air na naka-promo. Na dating 4699 ay mabibili na lang ng 2499. Saan ka pa? Habol na, nandiyan naman si Tabi. Charot. May HP notebook na din dito na 1399 na lang ang presyo. At sa mahilig sa mga Victoria's Secret, eto 49 riyals ang isa. Medyo mabango kaso lang medyo mahal pa rin. So dito din guys, may mga naka-promo. Let's say hetong Oreo nasa 7.95 na lang. Ganon din ang Hershey's Chocolate, 7.95 na lang. So pwede na siyang idagdag sa mga balikbayan box. At alam nyo ba yung Nutella na palaman na yan is 19 riyals na lang. Na pwedeng pampabagay at pwede nyo din papakin. Charot lang guys. At madami din dito ang pagpipilian ng mga sapatos. May mga pambabae at may mga panlalaking sapatos. At yan na po yung mga discounted price nila. At hindi lang yan, may mga t-shirts din dito na naka-promo kung saan mabibili yung dalawa na nasa 39, yung iba naman nasa 25 riyals. So pwede na yan guys pang pasalubong sa mga marites. Charot lang guys. At kung naghanap din pala kayo ng bagong shoes, ito nga pala yung mga Skechers na shoes kung saan makakapili kayo na nasa halagang 149 na lamang. May mga panlalaki at may mga pambabaeng shoes. So imagine from 369 ay 149 riyals na lamang siya. At sa mga gusto naman pumuti, heto may RDL Papaya and Licorice Lotion na nasa 6.95 lang ang kada isang piraso. At ito naman mga L'Oreal shampoo ay nasa 10 riyals lang. May Himalayan shampoo din kung saan nasa 20 riyals yung dalawa. At itong vacuum mask nasa 25 riyals lang. At kung naghanap naman kayo ng Downy, heto nasa 12 riyals na lang din. Super mura na niya guys, concentrated pa siya. Sa mga naghanap naman ng mga sabong panlaba, so halos lahat yata naka-promo yung mga sabong panlaba rito. Ganon din yung mga liquid soap dito na nasa 17 riyal na lang ang 1.8 bottle. At ito nga pala yung kitchen guys or yung food court na tinatawag. Pwede kang mamili kung anong gusto mong pagkain at pwede kang kumain mismo rito. As usual, hindi talaga mawawala yung mga manok. Nasa 15 riyal na lang yung grilled chicken. At yung broast nasa 10 riyals lang.
Yung mahilig din sa rice, may biryani chicken dito, kung saan mabibili siya kilo-kilo. Let's say 17 riyals per kilo. At kung naghahanap ka naman ng tinapay, meron din ditong bread section, kung saan available din yung mga Pinoy bread. Kung naghahanap ka din ng seafood, meron din dito, super available. Fresh from the farm daw yan. <laughs> Charot lang guys. At yun nga, kung mahilig ka sa manok, eto naka-promo din lahat ng manok rito. Kulang na lang lumipad para makarating ng Pilipinas ng libre. <laughs> Charot lang guys. At may karne din dito ng camel kung saan mabibili lang siya ng 17 riyals. At ito guys, yung saging, napakamura, nasa 3.95 na lang kada kilo. At yung naghanap ka naman ng sabaw ng niyog, ito nasa 10 riyals lang din. At meron din ditong pinya na kung saan made in the Philippines, nasa 7 riyals lang din. Dito nga pala guys sa food court, makikita mo yung mga iba't ibang uri ng Pinoy food. Parehas ng adobong manok, may long silog din at tapsilog. At ito ang napili ko, yung adobong manok. Yung feeling mo nasa Pilipinas ka lang, charot lang guys. So ayun guys, it's time to pay na. So maraming salamat, see you guys in the next video.